Hello guys, nandito ako ngayon sa E W seven. Harap lang ah. Wala sa likod guys. Ayan. Ah, sa wakas napuntahan ko na rin tong kwan ng A B S C B N dito sa Sergeant Esguerra Avenue. Yan. Wow. A B S C B N. Yan, Center here at Cubao, Sergeant Esguerra Avenue. Yan po. Yan. Ito na po yung A B S C B N ngayon. Wala na. Yan, yan, yan. The building. Yan. Ito lang pala yun. Yan. Kailangan pong pa-picture. Yan guys, dito yung A B S C B N Avenue. Ayan, wala na ngayon.